Hi! Hi guys! Ay!
Yawa.
Wala kaya ka, Beshi. Hi! Hi guys!
Ay!
So, kasama ko ngayon si Mia. So, ngayon, um, um in how many months, in how many years, um, finally, um, nakita na rin kami ni Mia dito sa Hinaguan. At syempre, uh, bago ang lahat, um, tingnan muna namin yung lupa or lote ni Mia Kaloka. Saan ba, Beshi?
Dito.
At dito sa, ano, sa dulo ng Hinaguan. Dito, oh, dito lang talaga. Sa daan, da, daanan ng Hinaguan sa dulo, papunta ng ni, ni, ni Bigoy.
Ay, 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 ay!
Aray ko. Oo, so, so um, tingnan namin doon ang kanyang lupa, guys. Kung gaano kalawak yung lupa niya or maganda ba yung lupa niya nabili. Kaya tara na, guys! So dito tayo, guys. So dyan ay sa, sa, sa falls. Dyan ay sa falls. Dito naman yung uh, lupa ni Mia. Oh, ayan guys, oh, yung kanyang lupa, guys. Oh, diba? Dito da dito tayo dadaan. Dito talaga yung daanan papunta ng ano. Um, dito lang ba?
Ito.
Dito? Saan?
Hi!
Saan, Beshi?
Ayan o.
Ah, dito yung lupa mo nabili?
Oh.
Saan? Dito?
Ayan o.
Bababa tayo. Ah, ito yung lupa mo nabili. Saan? Paibabaw? Paibabaw pala, Beshi. Diyan?
Oo.
Bakit paibabaw? Bakit dyan ka nagbili? Bakit dyan ka bumili ng lupa?
Daplin ang dalan. Daplin kalsada.
Ah, sa, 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 sa'yo din to.
Yan ang black pa ho.
Sa'yo din to banda.
Oo. Daplin kalsada. Ayan.
Ah, ito yung sa, ito, ito pala ito kay Mia? Oo. Anong, anong kakabalo?
Daplin kalsada eh.
Ah, tabi ng kalsada dito.
Yan lang.
Bakit bakit hindi ka na buma, nag ano dito ng bahay?
Oo. Wala pa sa pagsweldo. Palinis ko yan.
Pa, papunta doon sa dulo.
Dapat i-ano mo siya bakla, parang dyan para mag-flat siya doon sa
Paakyat, no? Ito pala guys, oh.
Oo, kasi ipapahukay yan.
Ang bahay ni ano.
Tapos store sa baba, sa taas yung balay. Andun nga kaya, andun kay Chinchin, no, sa taas.
Ah. Saan kayo, no?
Si, ayun, ayun kay Chinchin sa taas.
Chinchin? An anong balak mo dyan, Beshi?
Oo.
Doon ka, doon ka sa gitna. Tanungin kita, anong, anong balak mo dyan?
Kubo, ganito.
Anong balak mo pala dyan sa lupa mo?
Ito, kubo. Ito, taasan pa, may store sa baba. Ayun, oh.
Ah, ito.
Store na dito.
Store dyan.
Oo, tindahan.
Tapos,
twenty-four hours sa alak. Ganyan. O tapos doon pag ganun pa, hanggang doon, te.
papunta ng dulo. Ah, kakalkalin mo dyan.
Akit mo nga doon, baby. Sa yung, no, ay, sa bato, oh. Ayun, ayun.
Punta ka nga doon, bat, baby, sa ano? Doon.
Yung kita mo yung batong yun, hanggang doon.
Yung may, ba ay, yung may bato na doon. Ano ka nga doon?
Oo.
Akit ka nga doon sa may bato. Kung gaano kalawak yung ba, uh, uh, lupa ni Mia. Saan dyan sa pinakadulong bato?
Oh, yan. Dyan pa.
Diyan. Sa dulo pa konti.
Yan.
Ah, dyan.
Oo, dyan.
Diyan yung lupa mo. Diyan na.
Dyan na, dito na.
Ah, diyan, diyan ang lupa ni Mia.
Tapos dito, ito dito.
Papunta. Papunta dito. Papunta dito.
Ano yung butas na yan?
Butas na yan. At dito.
Hanggang dito.
Ay, malawak.
Dito.
Malaki oh, malaki pala, Beshi.
Oh.
Malaki yung lupa mo sa butas at saka dito.
Mga, mga, mga saging ko to.
But, ah, so kailan mo balak mo, kailan mo balak yan anuhin?
Mga saging ko yan, oh.
Kailan mo yan anuhin? Kailan mo yan um babahayan? Beshi.
Palinis ko this sweldo.
Ay, this next week, um bahayan mo na yan next week.
Tapos patayuan na. Papahukayan ko na siya. Sa sweldo, twenty twenty-three, mag-withdraw na ako.
Sa sweldo.
Tapos paggawa na ng store. C R, C R muna.
Ah.
Tapos ayun, ayun tubig, oh.
Tap tubig to.
Oh, ito yung kuryente, di ba?
Tubig, alam mo tubig. Oh, kuryente.
Ito yung kuryente, oh.
Yan, may kuryente naman dito.
Oh, yan yung kuryente, tubig. Ano pa?
Kumpleto na, kumpleto na pala dito. Wala, wala, wala na ba itong tubig dito?
Ayun ang tubig, oh.
Kaya nga wala nang bayad.
Oh.
Diyan no?
Tapos, ano man ng uh, signal ng smart.
Tapos, malakas ang signal dito.
Smart.
Ah, so kumpleto pala guys. Malaki talaga yung bahay ni ah, lupa ni Mia dito.
<coughs> Pwede mo magpakabit P L D T. Kay Brenda ko kunin yung linya, di ba?
At saka doon sa may dulo, sa may bahay, sa gilid ng bahay. Diyan kalaki yung bahay ni Mia, o lupa.
Di ba yun ang Yan, store. Ito nga, kung ito, pataasan mo to.
Mm.
Store na yan, di ba?
Oo, store na yan.
Example, ito, pataasan. Pero sila nag-rent lang sila. Pataasan mo, yan ang store. Kaya ang, ang laki pa niyan.
So sa next week, ma masimulan mo na to, palinisan mo, tapos bubung bubungkalin mo yung lupa dito, Beshi.
Ano next week sa Abin? Sa twenty-five. Hindi yan.
Ay, Manila, Manila. Ganyan yung bahay na gusto mo. Ba't yan?
Yan, oo. May platform siya.
Tapos, ah, kahoy lang tanan, pero may ano.
Ganyan. Oo, oh, ito, ganyan. Di ba pa-step?
Oo, pa-step.
Or ganyan.
Maganda. Pero yung mga saging,
Yung saging,
sa'yo, paputulin mo na agad.
ay, may bunga pa eh. Mamunga na sila muna. Palinis ko na, palimpyo ko tanan.
Dito.
Pwede, pagka napalimpyo ko. Kasi yung, yung, yung may-ari ng lot.
At least, at least may mga kapitbahay ka naman dito na pakunti-kunti.
Oh, yung may-ari ng, may ari ng lote doon. Sila chinchin dito tayo.
Ah, magkano bili mo dito lahat? One?
Four, ochenta. Tanan.
Ochenta lang?
Yes, may nahalinan ko.
So, ayan na po guys, ha, nakita na po natin yung lawak at laki ng kanyang lupa na binili ni Mia at nakita na rin natin kung ano yung mga bahay niya na ano, na mga picture, gawin niya yung ano, mga picture niya.
Yan, ganyan yan pag ano.
So, abangan po natin kasi next next uh, to, this coming uh, January twenty-five, magpapalinis na po si Mia ng kanyang lote! Di ba?
O, so, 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 tutulong ka doon para mag-vlog ka.
Oo. So, ayan guys. Kaya siya guys. Bye! <laughs> Hi guys! So, dito na po tayo sa bahay ni Mia. Ayan, papasok pala. Dito, ay, ito pa, ito pala yung Beshi.
Ay!
Ah, ito yung mga trabahante.
Work, worker. Ay, ay naman, oy.
Ah, mga worker mo to. Ah, sila pa yung mga worker. Ang,
Ano na yan, um, Alex?
ah, dito pala. Ah.
So finally, nakapunta na ako dito sa bahay ni Mia. So, ang bakit ang lawak dito, Beshi?
Of course, I'm rich.
<laughs> Ano? Of course, paano, paano?
Of course, I'm rich. Charot.
<laughs> Malawak siya.
Hindi, mal malawak lang siya.
Ah, nag-upa, <clears throat> yung, yung lupa na yan, pinag, uh, inuupa mo rin ba yung lupa na yan dyan?
Four years to kasi bata. No? Tubo lang.
Sa'yo talaga yung lupa na yan? Bumili ka dito lupa?
Oo. Doon, yung video na binili ko, akin yan. Ito, ano lang ako dito, ako yung nag, nag-rent nito. Kasi abandoned siya.
Ah, tap, nirent mo tapos inano mo, inayos mo.
Oh, tapos nag-invest na ako ng mga gamit. Halika lang.
Ah, so so habang nag-aayos ka pa ng ano mo,
Para kompleto.
Ay, bili tayo ng mudguard, ta, ano, tire hugger.
uh, may sasakyan pala dito. Ang lawak.
Oh.
Safe ka naman dito, Beshi.
Kung sa ka na yung gate ko. Kung sa
Ah, safe naman pala si Mia dito. So papasok tayo sa bahay ni Mia. Mm.
Nay, Ice Alex.
Ah, ito na pala yung bahay ni Mia, guys. Di ba nakita niyo yung bahay ni Mia? And finally, nakapunta na rin ako dito sa kanyang bahay.
Mm.
May ano na po siya, may may rice cooker po siya, may mga lutuan po siya, mga electric stove, may baso, may oven, at may pandual.
Paano yan? Paano tayo mag-dinner? Ito yung vlog ko kaninang niluluto. Pero ganito lang ako pag nagluto. Tapos lagay ko dyan kung may gusto kumain next.
Ah, tsaka may, may, may mga grocery din pala si Mia dito, guys. Oh. May mga chichirya.
God, marami kong stock.
Ang dami palang mga ano. Hindi ka na mag naghihirap, guys. At ito yung nakita ko sa live mo na cute na
Hmm. Portable lang siya.
hugasan.
Inano ko. Beshi, paano yung yab ko, be?
At saka may mga plato pa sa baba, guys. Oh. Mm.
Mm, ito ang ganda. Gusto ko yung mga plates na to eh. Si Amanda, inaayos-ayos niya kasi, oo.
Mm. Mga plastic lahat.
Kasi mamasyal-masyal lang dito. Si Amanda.
Mm.
Eh, nakong yun eh.
Napong pala. Tapos, ikaw, magkano, magkano bayad mo niya, niyan, Beshi? Or ganyan na yan?
Ganyan na yan.
Ah, so ayan guys.
To best.
Ah, papasok pa tayo sa kanyang room. Ah, ito pala yung room ni Mia.
You smell it, Beshi.
Ah. Ah, wow. Ang mayaman mo pala, Beshi. Umalog, kahit umalog-alog yung ano mo.
Papa! Papa Alex!
Mm-mm.
Paano ako yung suporta dito ba?
Mm.
So, yung support doon ha?
Yan guys, oh. Yan yung uh, higaan ni Mia, guys.
Alam mo na? Yan, ano yan?
May kanyang um second second ano, second higaan, <laughs> second higaan.
Wait lang, Beshi.
At ah, ito pala yung ano mo,
Binili mo to?
Oh, akin yung tanan.
Beshi.
Akin yung tanan.
Magkano ba binili mo?
Palit ko kani kani.
Hoy!
At may grass na rin siya dito, guys, oh.
Saan mo ito nabili?
To? Mister D I Y, Balingasag.
Pila?
eight fifty.
Hindi ba dito mainit, Beshi?
eight fifty. eight hundred fifty?
Sino, sino natutulog dito?
Hindi kasi, ate mo, kakano ko lang yan, oh. Pwede siya mabuksan. Pero nilak ko lang, may, may curtain.
Mali yung bili kong ganito. Kaya ito, ato to balingasag, bi.
Bakit two five yung nasa ano online?
Balingasag ta.
Ano siya?
Uban ka, balingasag ta.
Bakit mahal?
Gato lang.
Uy, bakit eight, eight, bakit two five yung nasa online?
Hindi ko alam.
Pero hindi ko na ano.
Naka-discount. So, ang ginawa ko kasi, yun, parang hindi na siya
Mm-hmm.
Ayan guys.
sturdy. So, ito, pinagawa ko lang one hundred doon sa Kiki Maya.
So meron pa yan doon.
Wala na, last na siya.
Sure.
Mm-mm.
Oh, di ba guys? Ang yaman pala ni Mia guys, oh.
Last na.
Hindi naman.
Ang, ang nandito lang, nung lumipat ako, ito lang, at saka
Ang ganda talaga ng ano.
Kahit tahimik lang.
kama. Ito, ito kinukot sa mansyon ni Mama Sita.
<laughs> Ah, kino may sa mansion ni Mama Sita? Saan?
No.
No.
Ano di, higa ka lang. Tignan mo.
Ika ka lang, Dennis.
Feel it.
Ayoko.
Feel it here. It's so nice. Ganun lang, Beshi. And so, we were ready.
Ha? Bakit may ano?
Yeah!
Pampadulas! Uy!
Oh, fuck eh. <laughs> Wala ka dyan.
So, ayun na siya, guys.
Sana pang mga ganyan.
Mm.
Pwede pa. Ah, pwede. Ah, di. Pagawa na lang ako ng ganyan. Ipapako.